So, kani siya nga phone is dugay na ni siya nga ibay. Sa katong wala pa ko na disgrace So, karon panamo mahatag. I'm excited kami sa mong new phone. Okay, sige. Magatag na tag-sugod sa inyuhang 100k followers achievement. Achievement. Unlock na. Okay, Evan. Oke, okay. the count of three, magdungan-dungan mo o ha open. One, two, three, go! Open! Wow. Very nice. And finish. Ipaki oh, patanaw ko yun, beh. Ah, wow. Oh. Ang quality guys ah. Ay, thank you. Uy. <laughs> Dakay <Alda> guys. <laughs> Kaya <alda> kay <laughs> Ay, okay. Okay. Uy, yeah. namin, guys. guys. <laughs> Ka guys. Ayan. Ang may pinimo. mo. Lagyan na natin ng pin, guys. Hey, careful. So, hey, okay. guys. bay. Okay, live na kami, guys. nakipag <laughs> kami, okay, guys. Okay guys, oh. Talagyan na, ng na natin guys. Sim. Talagyan na nang sim natin. Sim. Sim. si Uyug, pa-connect na. First picture, ako muna. Ay! Hindi na talaga. Amoy ala, Meron na kami new pun guys. Mag reply namin sa inyo. Makalive na po kami. Every day. Nalipay rin mo sa inyong paan. Yes. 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 Tabang. Thank you sa inyo, Ate Aubrey.